Puntahan naman natin, Cong Toby, yun sa infrastructure projects, in particular itong flood control. Kasi mismong presidente na, di ba, aminado siya eh. Alam naman yung <laughs> racket dyan, di ba? So, nakikinabang ba niyan yung mga politiko? Yung mga kongresista, for instance?
Okay, dito natin simulan, di ba? Okay. Again, assuming muna na walang pakinabang. Okay, assume muna natin yan. Lahat ng congressman, isipin natin na huhusgahan, paano paghusga sa iyo ng iyong constituents? Kasi dapat maging practical tayo. Hindi naman kami masyadong nahuhusgahan doon sa mga batas na nagawa namin except doon sa talagang makaka-impact doon sa constituents. Pero alam naman natin, maraming distrito dito sa ating bansa na hindi talaga kaya na local funds yung kailangang ipagawa. Maging flood control, eskwelahan, multi-purpose building, kalsada, etc., etc. So talagang ang congressman, magsisipag siya na maparami yung dadalhin niyang serbisyo doon sa kanyang lugar. Okay. Ano basic yun eh? Sino naman congressman ang ayaw na mas maraming mapagawa? Siyempre, mas madami kang mapagawa doon sa lugar mo, mas maganda yung performance mo, di ba? So,
Kaso ang issue, sorry, ang issue doon, Kong, kasi kung merong komisyon na nakukuha yung congressman, kaya masigasig siya sa pagpapatayo ng mga infrastructure projects katulad ng flood control projects.
Ay <laughs> hindi ko masasagot yan, no? Kasi siyempre, kaya nga sinasabi ko, assume muna natin na wala. Kung i-assume natin na wala, wag naman natin pintasan yung congressman na maraming gustong dalhin. Pero kung ang dahilan niya na kaya niya mas gusto madaming dalhin na proyekto doon, eh para magkaroon siya ng kickback, yun ang masama. Pero, okay, again, liwanagin natin ha. Ang congressman, hindi naman napupunta sa congressman yung mga projects. Hindi napupunta sa congressman yung pera. Ang nagpapabid niyan kung infra is DPWH. So dapat striktuhan lang ng DPWH yung proseso ng bidding, di ba? Hindi na makakakuha si congressman doon. Oh.
Hindi, ito kasi yung gusto ko malaman.
Yun lang naman yun eh.
Usap-usapan din naman to at binabanggit din ito ng ano eh. Di ba? I think si Mayor Magalong, isa rin to sa mga advocacies niya, di ba? Sabi niya, tumaas daw yung pangungumisyon in recent years, di ba? Dati yata 30%, parang may binabanggit nga siya, umabot na ng 60% eh. Yung komisyon, tapos yung politiko, nakikialam dun sa proyekto, sinusulong niya yung budget for specific projects, tapos tinatap niya yung choice contractor niya.
Yan po ba nangyayari talaga?
Hindi, okay. Okay. Kung nangyayari yan, eh dapat DPWH ang managot niyan, di ba? Bakit naman sila magpapapressure doon sa congressman, di ba? Ako, pwede niyo kausapin yung mga district engineer ko. Ang sinasabi ko lang, ang qualification ko dyan, siguraduhin yung maayos at on time ang gawa at hindi substandard. Kaya galit na galit ako pag delayed yung project. Talagang ako, nagche-check ako kung on time. At ako mismo nagsasabi, tanongin mo sa mga naging district engineer ko, pag hindi natapos on time yan, singilin nyo ng liquidated damages.
Okay. Ito kasi pinanggagalingan ng tanong ko, no? Ako, I could sense yung frustration kay President Marcos dun sa kanyang SONA. Nung binanggit niya yung, in-acknowledge siya na matindi yung corruption dyan sa flood control projects. And bilang presidente, syempre sasabog sa mukha niya yan.
Hindi lang flood control projects yan. Kasi,
Yun nga, oh. Oh. Pero nung binanggit niya yon, isa kayo sa unang-unang pumalakpak at tumayo. At tama ba? Nakita kayo sa camera eh.
Yes. Yes.
Bakit kayo yung unang tumayo? So parang sobrang palakpak nyo. Ano yung <laughs> gusto niyo iparating doon?
Eh kasi, okay.
<laughs> Meron ba kayong mensaheng pinaparating sa mga colleagues ninyo?
Hindi, ang sinasabi ko diyan is this, no? Yung corruption is not only yung perang kinuha eh. Yung corruption also includes yung mga proyektong dapat ipagawa na hindi na ipapagawa dahil linilipat yung proyekto sa ibang lugar. Nakuha mo ibig kong sabihin, Christian? Kasi yan yung nangyari dito sa budget na to, di ba? Hindi lang naman yung PhilHealth tsaka yung DepEd ang nabawasan, pati yung flagship projects ng presidente, pati yung flagship projects ng presidente na malalaking proyekto, nabawasan ng pondo at linipat kung saan-saan. So ibig sabihin, yon hindi nagamit yung proyekto doon sa proyektong flagship project sa malalaki ng presidente at nailipat.
Yun ang ayun, ikaw, no? Yun ang mystery sa akin, no? Kasi siya yung presidente. Alam natin under a presidential system, kahit yung power of the purse nasa Kongreso, powerful yung presidente.
Oo.
At number two, pinsan niya mismo yung speaker. Eh bakit yung sarili niyang flagship projects, eh mukhang naunsyami o naapektuhan?
Hindi nga eh, kasi nailipat kung saan-saan eh, di ba? Kaya nga
Yun nga, bakit nangyari yun? Pinsan niya yung speaker eh.
Hindi ko masasagot yan. 'Di ba ang nangyari doon, nung natanggap na yung budget, 'di ba ang sabi, ang description yata, hindi na nila makilala yung budget, 'di ba? Yan ang parang
Yun nga, precisely. So bakit nangyari yun? Eh, pinsan mo mismo yan eh.
yan ang siguro si speaker ang tanungin niyo kung bakit. Siyempre ang sasabihin niya doon yung chairman ng Committee on Appro, 'di ba? Baka yun ang, I mean, kasi yun ang nakatutok diyan eh, 'di ba?
Naka-sense ba kayo, Congressman, na yung masigabong palakpakan kahapon, although medyo delayed yata, no? Mukha ba napilitan? Nagkakopyahan na rin ng palakpak. Kasi pag hindi ka pumalakpak, parang mukha namang hindi ka anti-corruption eh. May ganun bang pakiramdam kahapon?
Hindi. Alam mo, Christian, madami naman akong matitinong mga kasama eh. Kung meron mang hindi gumagawa ng ayos, hindi naman siguro dapat madamay yung iba, no?
Oh. So anong pwedeng solusyon?
Hindi ka magdududa eh.
Ano pwedeng solusyon?
Bakit natatanggalan ng pondo yung mismong programa ng presidente? Ibig sabihin, walang konsiderasyon doon para mabawasan at ilipat sa iba. Yan yung napakalaking tanong. Yan yung tinatanong mo sa akin, bakit? So, ibig sabihin, basta't babawasan mo yung pondo ng presidente at ililipat mo sa ibang proyekto ng anong dahilan? Wala. Mas gusto mo lang pagawa dito, mas gusto mo.
<laughs> Yun yung weird na nakakatawa. Sorry, I had to point it out eh.
Di ba?
Ito number 2.
Okay lang, okay lang, okay lang, okay lang, di ba?
Ano yung likelihood nito na ano, na mangyayaring gustong mangyari ng Pangulo? 'Di ba sabi niya, pag yung lumabas, pinasan yung batas, malayo o hindi aligned dun sa aking NEP, hindi ko lalagdaan yan. Ano yung likelihood na mangyari yun? Eh kung in the past nakakalusot yung mga yan eh.
Hindi, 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 hindi. Hindi niya papalusutin. Alam ko na, okay, ganito, ha, balik natin doon sa nangyari sa 2025 budget. Di ba, no, nakuha niya, he was, di ba, hindi naman sikreto to, di ko naman iniimbento to, di ba, siya yung para, dismayado sila, hindi nila makilala yung budget, di ba? Pero, naghabol sila sa oras noon, ilan lang yung na-veto, konti lang, di ba? Natandaan mo yun?
Yeah, konting-konti.
Tapos, parang binabatikos nun yung administrasyon, sinasabi, eh kung ayaw mo yung budget, bakit hindi mo vinito? Tama? Tama ba yung sinabi?
Oo.
Okay. So, ang main concern natin,
Teka lang, sorry ko nga, may ang isa kong comment dun sa veto niya, kasi he talked tough at that time.
oo.
Pero hindi naman ganun kalaki yung kanyang vinito in the bigger scheme of things eh. So honestly, pardon my term, medyo supot.
Oo.
Hindi, okay. Hindi nga na-veto, di ba? Hindi na-veto. Kasi due to lack of time. So, ang nangyari doon, napirmahan yung budget. Hindi, para maintindihan lang natin yung perspective. Sinusubukan nilang aralin kung alin yung mga i-veto. Kaya lang magtatapos na yung taon. Kung hindi naman niya pipirmahan, magkakaroon ng reenacted budget.
Hmm. Hmm.
So, ang mangyayari pag reenacted budget, madaming consequences yan, di ba? Yung rating natin, credit rating, bababa.
Yeah.
So, yun yung inalala niya at the time. So, I think, ang pinapaabot niya ngayon, eh kung ganyan lang rin mangyayari, di ba din ng ma-reenact. At hindi naman automatic ma-reenact kasi pag binito niya, babalik sa Congress, tapos yung Congress will determine whether pagbibigyan o hindi. Pag nag-stalemate, doon lang naman magkaka-reenacted budget.
Pero ano, pero <chuckles> sampal sa kanya yun 'pag in-overturn ng sarili niyang house, 'di ba?
Eh, pero ang hindi, okay, tignan mo ha. To defend the president, hanggang ngayon meron pang hindi nga na-veto, di ba ang effect ng veto, hindi maipapagawa yung mga proyektong yun, di ba?
Yeah.
O, pero hanggang ngayon, hindi naman siya pumapayag na gawin pa rin yung mga may duda siya eh. Sigurado ko yun.
Gano'n ba?
Meron sa DPWH lang, DPWH, meron pang mga naka-hold na mga, kung di ako nagkakamali, around 80 billion pesos.
Naka-hold?
So, ibig sabihin, hindi niya pinapayagan. Hindi lang naabutan nung panahon na yun kasi kulang na yung oras. So, parang nako, aabot tayo sa reenacted budget. Eh, wag naman. So, ang ginawa, no, ang sinasabi niya ngayon, eh kung gano'n lang yun, reenacted na lang. Pero aside doon sa hindi na veto, same effect rin naman, hindi naman mapapagawa eh. Hindi naman niya pinaparelease eh. Kasi may kolatilya naman doon sa budget na the president can withhold for et cetera, et cetera reasons.
Okey. So, that's good to know kung hindi niya kung talagang hino-hold niya 'yun 'no?
Meron pang 80. Sigurado ko meron pang 80 na hindi ano, kaya alam niya yung nangyayari doon sa budget.
Okey. Ah, I will have to check that. Okey. Pag-usapan naman
Kaya sinasabi ko, alam mo naman, ikaw nag-cover ka din, ang dalawang beses sinisingit yan eh. Unang singit dyan, di ba? Kasi ano ba yung sinasabi natin singit? Hindi naman lalaki yung budget, di ba? Kung 100 pesos yan, hindi mo pa pwedeng gawin 150.
Yeah. 100 pa rin.
So ano ba yung sinasabing singit? Ibig sabihin yung breakdown, ililipat from one item to another. Ganun lang naman ang pwede.
Yes. Yes.
So dalawang beses ang opportunity na gawin niya. One is yung doon sa House, pag nag-second reading kami, at sumunod is doon sa BICAM.
Yeah.
Okay. Sinasabi nila, o-open na yung BICAM. Televise. Papakita, may minutes na. O, kaya nga sinasabi ko, kung ganun, dapat At ihinto na rin yung practice doon na gumagawa ng small committee. Kasi based doon sa rules of the House, lahat ng bills na aaprubahan namin, pagkatapos ng period of interpellation, pagkatapos magtanong, magdebate, lahat, ang susunod dyan is period of committee amendments. Pagkatapos ng period of committee amendments, ibig sabihin yung committee magpropose ng amendments base sa naging debate, base sa naging talakayan, committee magpropose ng amendments.
Hmm.
Pagkatapos niyan, bago aprubahan on second reading sa lahat ng bills except the budget, kasi nga nagmo-motion sila to modify that, magkakaroon ng individual amendments.
Yeah.
So sasabihin ng bawat congressman kung ano yung proposed amendment niya, sasabihin ng chairman kung accepted o hindi.
Hmm.
So ganito yan. Meron kang hawak na bill, in this case meron kang hawak na NEP, yun ang pinapa-aprubahan mo.
Mm.
Ngayon, sasabihin ng chairman, ano yung gusto niyang amendment doon sa NEP. Okay? At dapat sasabihin ng congressman kung ano yung gusto niyang amendment sa NEP. Kasi pag in-approve mo on second reading, naka-minutes kung ano yung pinabago at tinanggap o hindi.
Hmm.
Tama?
Hmm.
Pero dito sa budget, ang nangyayari is magko-committee amendments, tapos magmo-motion sila to form a small committee of 4 persons, apat na tao lang, para pag-aralan yung individual amendments kung tatanggapin o hindi.
Hmm.
Tapos, hindi pa namin nakikita yung resulta nun, i-approve na rin namin on the same day yung second reading. So, ibig sabihin, in-approve namin yun nang hindi namin alam kung ano yung amendments. At binigyan namin ng blanket authority, binigyan ng blankong cheque yung apat na tao na aprubahan nila kung anong gusto nilang aprubahan at huwag nilang aprubahan kung ano yung ayaw nila.
Hmm.
<coughs> Tapos pagbalik namin after the break, makikita na namin yung final version. O, ano pa magagawa na namin? Eh, inaprubahan namin yun nang hindi namin nakita.
<chuckles> Eh, ba't pumayag kayo o yung mga kasama ninyo, ba't nakalusot yan?
I think there was once, question ko na to eh, when I was congressman at the first time, eh, hindi naman ako makakuha ng numero nun. Independent rin ako nun eh. Ito naman, kaya naman ako naglalakas loob kasi na presidente na ang nagsabi na ayusin yung proseso ng budget.
Hmm.
So may pag-asa, di ba? Eh kung yung mayorya sinabihan na, kaya ko sinasabing kung gustong ayusin yan.
Hmm.
Kasi na-frustrate ako nung unang rinaise up ko yan, eh wala, matatalo lang ako sa botohan eh. Hindi madali itong ginagawa ko, nakakapagod din, di ba?
Yeah. So this is not the first time that you raised this kasi may mga nagtatanong dito bakit ngayon lang kayo nagsasalita, oo.
No, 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 no. No, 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 no.
May nagtatanong din pala ano raw pinag-awayan ninyo ni Speaker Romualdez?
Wala, ang binabatikos ko lang naman, it's nothing personal. Sinasabi ko yung ginagawa, eh dapat ayusin. So, I hope he doesn't take it personally, di ba?